Hi everyone, I'm Jeff Frago, the CEO and founder of Jaff Digital, the PR and marketing partner of CC6 Online Casino. So, nandito po kami ngayon sa Eva Aeta Community para magbigay ng mga pagkain, mga school supplies, groceries, and mga merchandises po na galing po sa CC6 Online Casino. Nagpapasalamat po ako sa mga teachers sa sobrang pag-aalaga nila sa ating mga young learners, and sana po marami pa kami matutulong sa abot ng aming makakaya. Magtatanong kami kung ano pang mga pwede naming ibahagi.
Hi everybody! I'm Rhen Escaño and today nandito tayo sa Eva Aeta Elementary School sa Bataan. Dahil meron ako mga dinalaw na mga bago kong kaibigan. Kanina na-meet ko silang lahat and I'm so happy na nakilala ko sila. As you can see, ang CC6 community ay tumulong ngayong araw na to at nagbigay ng kasiyahan sa mga bata dito sa school na to. Iba yung feeling pag nakikita mo silang aabutan mo, tapos titingin sila sa mata mo, tapos mag-thank you sila. Sobrang fulfilling yon. So, I'm so happy na nangyari to and ako yung naging tool na marating sila. Kasi ang ni-request ko talaga sa team, gusto ko puntahan yung mga hindi laging nare-reach, yung mga unreachable, and happy ako na nagagawa namin yon.
On behalf of CC6, napaka-generous po ng aming kumpanya. Gusto namin puntahan yung mga unreachable kids. Gusto namin silang tulungan. So, sa mga susunod naming mga events, mamamahagi po kami ng mga tsinelas sa mga batang mga naglalakad papunta sa eskwela. Kasi talagang kailangan nila yon. Napakasipag ng mga batang to. Balita ko, naglalakad lang sila papuntang school and now napakalayo. And ranas na ranas ko din yan. And personally, laki po talaga ako sa hirap and alam ko yung mga buhay ng mga batang to.
So nakakataba ng puso na nakabahagi po ang CC6 Online Casino sa mga batang to upang mapaligaya namin sila.
Sana, for sure, marami pa tayong mas maaabot ng mga bata at mga kababayan natin all over the Philippines dahil willing to help talaga palagi ang CC6 community. So I'm so happy to be part of this family. So in behalf of CC6, sa lahat po ng mga sumusuporta ng CC6 at patuloy na sumusuporta at naglalaro, ito yon. Ito yung mga napapasaya nyo. Maraming kabataan po kayo na natutulungan. Sana magtuloy-tuloy po. And yes, Miss Jev, Miss Debbie, thank you so much for making this possible. And excited ako sa next natin pupuntahan. Thank you, guys!
So on behalf of CC6 Helping Community, iikot po kami sa buong Pilipinas para po mamahagi ng tulong. At maraming maraming salamat po.